Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan na pag-usapan nga natin na star-studded ang lineup na ipapadala ng Team U S A ngayon para sa Paris Olympics. Ito ay kinabibilangan ng four-time M V P LeBron James, two-time M V P and only unanimous M V P Stephen Curry, ang former M V P and two-time champion Kevin Durant, two-time Finals M V P and Defensive Player of the Year winner Kawhi Leonard, former M V P and scoring champion Joel Embiid, two-time N B A champion Jrue Holiday, N B A assist leader Tyrese Haliburton, Young All-Stars Devin Booker and Anthony Edwards, N B A champion Jayson Tatum, at ang dalawa sa best defensive big sa N B A ngayon kay Anthony Davis and Bam Adebayo. Ang tanong nga ay sino ba ang dapat na starting five nila? Sinasabi ng madami na shoo-in na nga daw si Stephen Curry, LeBron James at K D sa starting lineup. Si LeBron ang point guard sa opensa at shooting guard si Curry. Madami nga ang pwedeng gawing balasa dito ng Team U S A. Pwede silang maglatag ng Curry, Kawhi, LeBron, K D and Joel Embiid na lineup. O kaya naman Curry, Booker, LeBron, K D and Embiid. Pwede din ng Curry, Edwards, LeBron, K D at Embiid. O kaya naman Curry, K D, LeBron, A D at Embiid. Halos tiyak na nga si Curry, K D, LeBron at Embiid dito mga kaibigan at mukhang magdidepende na lang ang lahat sa mga matchup. Si K D nga ay pwedeng gawing shooting guard, subalit hindi din nakakagulat kung si Booker ang ilagay dito dahil tandaan, sistema ni Steve Kerr ang gagamitin nila at mukhang si Booker ang mas madaling mag-adjust sa pagiging catch and shoot player upang mapunuan ang pwesto ni Klay Thompson. Magiging mahirap nga na mabigyan ito lahat ng disenteng minuto, but at the same time ay makakuha nga sila dapat ng magandang rhythm. Yun nga ang main challenge sa team na ito. Walang duda na lahat sila ay talented, subalit ang tanong ay sino ba magiging fit sa kanila? Sino ang tamang kombinasyon ng mga players offensively and defensively? Sino ang may magandang chemistry? Nakita natin noong two thousand eight na ang prime Dwyane Wade ay nagsakripisyo na manggaling sa bench. Subalit siya nga ang naging scoring leader ng Team U S A sa Olympics na yon with prime Kobe Bryant. Bukod nga sa kailangan mo ng starting five na matino, kailangan mo nga ng six man na handang maging spark off the bench. Sino ba magiging number one scoring option mo sa opensa? Is it gonna be the most recent scoring champion sa team nila na si Joel Embiid? Ang former scoring champion LeBron James? O si Stephen Curry na former scoring champion din? O kaya naman ang four-time scoring champion Kevin Durant? Andyan din si Devin Booker na gumawa ng fifty points multiple times. Ganun pa man ay hindi nga ito lahat makakakuha ng opportunity dahil iisa lang nga ang bola. Kaya naman malaking hamon ito para sa Team U S A coaches lalo na kay Steve Kerr. Dahil andun nga yung pressure na iniisip ng mga fans na lahat superstar ang nasa lineup ng team na ito, automatic gold na dapat. Ganun pa man kailangan nga muna nila na maayos ang chemistry na hindi naman lahat nagiging matagumpay. Kung napanood nyo nga ang documentary ng Dream Team noon, first game nila ay tinalo sila ng College All-Stars dahil naglalaro sila as great individual talent at hindi as a team. Kayo ba mga kaibigan, sino ba sa palagay nyo ang starting five ng Team U S A dapat sa Olympics?